At two point three million pesos na halaga ng shabu nakumpiska sa isang buy-bust sa Cavite at Quezon. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G B Balita Express.
Aabot sa mahigit uh, dalawang punto tatlong milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska ng pulisya sa magkasunod na anti-drug operation sa mga lalawigan ng Cavite at Quezon. Alas diyes ng gabi nang ikasa ng pinagsanib na puwersa ng Regional Police Drug Enforcement Unit four A, Regional Intelligence Division four A, P I B Cavite P P O, P D E A four A at Imus Police ang isang buy-bust operation sa Barangay Medicion two F, Imus City. Target ang suspect na kinilala sa alias na Bakla, isang high-value individual target ng Cavite Police. Halagang three hundred forty thousand pesos ang iniskor ng tumayong poseur buyer na may timbang na limampung gramo sa suspect at nag-meet ang mga ito sa nasabing lugar. Nang magkaabutan, dito na pinalibutan ng grupo ng pulisya ang suspect at bukod sa limampung gramo, nakumpiska din sa suspect ang dalawang transparent plastic na naglalaman ng mahigit sa dalawang daang gramo ng shabu na may halagang one point three, uh, million pesos. Na-recover din sa suspect ang mga buy-bust money na ginamit sa operasyon na ginamitan ng ultraviolet powder, isang sling bag at isang motorsiklo na gamit ng suspect. Samantala, arestado rin sa Quezon, ng Quezon Provincial Drug Enforcement Unit ang dalawang lalaking kapwa nasa high-value individual list ng pulisya at isa ring buy-bust o sa isa ring buy-bust operation. Alas singko singkwenta y uno ng madaling araw sa Purok Matinik, Barangay Malinaw, Ilaya at Atimonan, Quezon. Sa ulat ng Quezon Provincial Drug Enforcement Unit, pinangunahan ni Police Captain Benito Nevera, hepe ng P D E U ang buy-bust operation. Target ang mga sospek na sina alias Ray at Artemio at kapwa residente ng nasabing lugar. Para sa G B Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G B ninety-nine point nine, Your Good Vibes.